Celia Custodio at pamilya, Engineer Mark Anthony, Dr. Jean Paula at Caris Macy Ong, Rod at Bambi de la Cruz at pamilya, Patrick, Joyce at Patricia Capistrano, Pamilya Perlac, Sergio at Dudet Simbulan at pamilya, Benny Antonio, Ana at Joseph Medallo Macapagal, Mel at Irma Salazar at pamilya, Ernie at Maricel Espura at pamilya, Mirna Gubatan, Kapitan Ebet at Cleo Flores at pamilya, Gubatan Medical Clinic at pamilya, Leo at Olive Austria at pamilya, Robbie at Noemi de los Santos at pamilya, Chep at Loris Parks, Dina Santos at pamilya, Dr. Charlie at Lulu Gubatan, Jerome at Pilar Matic at pamilya, Richard at Kitty Ortega, Alfredo Liwanag at pamilya, Boy Salazar at pamilya, June at J. Ray Matias at pamilya, Birhen Milagrosa Construction, Vic at Lita Karungay at pamilya, Mario at Luz Cruz at pamilya, Catholic Women's League, PPC Executive Board, Kapatirang Nazareno, Mother Butler, Mission Guild, Attorney Dennis at Abik Villarubia, Marites Mapue at pamilya, Pilo at Baby Pagi at pamilya, Norma Jamson at pamilya, Medi Chongson, Allen Boni at Risa Reyes at kids, Tony at Lourdes Valente at pamilya, Maybe Plata at pamilya, Christopher Yonalin at pamilya, Boyet at Lagrimas Beneventura at pamilya, Loretta Bagay at pamilya, Ben at Luz Acosta at pamilya, Maria Judy Gruy, Crisanta Santiago at pamilya, Talang Maliwanag, Legion of Mary, Erning at Tess de Guzman at pamilya, Demetria Reyes at pamilya, Arnold at Susana Cortez at pamilya, Esther Jacinto at pamilya, Dex at Edith Magbitang at pamilya, Joel Carion at pamilya, Pamilya Villaro at Costales, Pamilya Cabrera at Tamayo, PPC Executive Board, Erming at Betty Suarez, Shasha at Sharina Pellegrina at pamilya, Ronaline Ayabel, Yoli Sapra at pamilya, Eddie at Maureen Rivera, Flerida de la Cruz at pamilya, Mr. at Mrs. Eric and Rowena Brooks at Arnadel, Peli Rivera at pamilya, Jose at Lita Alcaraz at pamilya, Seni Magbitang at pamilya, Ani Peralta at pamilya, St. Peter Homeowners Association.
Sa kaarawan nina Connie Salsos, Dorotea Benaventura, Ana Marie Perez, Charis Freeman. Para sa katagumpayan ng operasyon nina Kyle Marie Kayaban at Benita Mendoza. Sa personal na intensyon nina Nanay Edeng Evangelista, Michael Sherwin, Randy Manalili, Ivan, Ercy, Redson at Sen Garcia, Alvin at Kat Garcia Ngo, Joseph Medallo Macapagal, Sheila Shane, Michael Angelo at Paul Michael Salazar, Samina Pia at Candy Gubatan, Michelle Batang, Rosana Feliciano, Jeff Sparks, Jojo Dalagan, Cheryl Wanson, Rafael Kenzo Ortega, Emily De La Cruz, Cristel Joyce Custodio, Moy Ernest Gia at AJ Espura, Peter at Camille Espura, Ladi Pabillar, Chris Dennis Garcia, Doktora Claudia Garcia, Vesper De Leon, David Jr. at Loida Daludong at Pamilya, Mara at Malta Villarubia, Ryan Angeles, Jeros Tamayo, Marisa Sarmiento, Maika Castro. Sa kagalingan nina Maripiring, Lolita Pagya Katada, Lisel Gubalia, Ami Bebayo, Norma Peralta, C. James Olarte, Lita Ramos, Ellen Manyo, Alex Maniego, Joanna Maricruz, Elena Rasco, Vic Carungay, Edna Magpayo, Ronaldo Santos, Celso Clemente, Luz Castillo, Isabelita Libiran, Josepina San Juan, Danilo Liwanag, Isaac Sayon Liwanag, Elsie Alcera. Sa kaluluwa nina Francisco Sr., Lucia, Rosa, Zenon, Eleuterio, Francisca, Pampila, Vince Pablo, Eusebia, Alicia, Renante, Rosita, Jose Jr., Patricia, Rogelio, Alceo, Jaime, Cesar, Raquel, Reynaldo, Jesus, Maria Luisa, Godofredo, Rosauro, Anacleto, Andres, Denis, Juan, Demetria, Norma, Mercedes, Malaya, Florante Sr., Nimpa, Jerome, Maria Clara, Rene, Mike, Godofredo Sr., Salud, Jacinto Sr., Jacinto Jr., Salome, Juliana, Francisco, Simeon, Leonora, Victoria, Jennifer, Ernesto Sr., Bicolinda, Estelita, Danilo, Victorino, Emilia, Felixberto, Lucena, Carolina, Resurreccion, Julieta, Federico, Telma, Florante, Roberto, Carlos, Lydia, Engracia, Paulino, Jose, Simplicia, Felipe, Arturo, Lorna, Cindy, Emilio, Danilo, Rodrigo, Michelle, Evelyn, Rosalina, Felisa, Eupemia, Mariquita, Elias, Lina, Sunny, Jojo, Elisea, Jaime Sr., Gigi, Donato, Dionisio, Petra, Marcela, Fortuna, Wilfrido, Presi, Nenita, Narciso Sr., Vida Mia, Eugenio Jr., Remedios, Teodorico, Jaime Sr., Zenaida, Anselmo, Benjamin, Vilma, Mario, Rodelin, Baby Rodelin, Irby, Irby John, Erwin, Eugenia, Mariano, Adelaida, Ricardo, Reynaldo, Michael, Crisanta, Francisco, Estrelita, Celestino Sr., Hernani, Angelo, Leonora, Chopisto, Solero. Disyembre 8, dakilang kapistahan ng kalinis-linisang paglilihi sa mahal na Birheng Maria, araw ng pasasalamat. Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, makibahagi tayo sa gawain ng paghahatid ng pag-asa sa lahat. Para po sa ating liturhiya, mula pa noong ika-8 siglo, ipinagdiriwang na sa silangan ang kapistahan ng paglilihi ni Santa Ana kay Maria. Noong ika-9 na siglo, ito ay pinagdiriwang din sa Italia at noong 1874, matapos ang mahabang panahon, ipinahayag ni Papa Pio Ikasiyam ang dogma ng kalinis-linisang paglilihi sa mahal na Birheng Maria. Itinuturo ng simbahan, nawa si Maria na kabanal-banalan, ang babae ng paghihintay, ay samahan tayo sa ating mga hakbang sa simula ng bagong taon ng liturhiya at tulungan tayo na matupad ang gampanin bilang disipulo ni Jesus na ipinahayag kay Apostol San Pedro. Anong gampanin ito? Humanda kayong lagi na magpaliwanag sa sino mang magtatanong sa inyo tungkol sa inyong pag-asa. Sumasa atin si Kristo sa pagdiriwang ng banal na Eukaristiya. Magsitayo po ang lahat at makaisa sa pambungad na awit.
Si Maria na ipinaglihing walang bahid dungis, purihin o parangalan natin, palakpakan natin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, tigib ng kagalakan dito sa ating bansay nagdiriwang tayo ng kapistahan bilang si Maria na pinaglihing walang kasalanan na siya nating patrona sa buong Pilipinas. Upang maging marapat tayo sa banal na pagdiriwang na ito, aminin natin pagiging hindi karapat-dapat, mga kasalanang nagawa, atin ngayong ihingi ng awat patawad sa mahabaging Ama. Inaamin ko sa akong nagkasala, sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami.
Kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, inarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinapuri ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mong aming kabutihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Jesucristo, bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama.
Sa unang pagbasa,